Yo, what is up mga paps? Maayong adlaw sa inyo ang tanan diha, and it's me again, your island farm boy nga Tapulan. So karon di adlaw mga paps, isa tiradahan ni nato karon ang lettuce o cabbage. So ako na siyang gipangayo sa merkado dito ilahan ni Cha Nina, kaya ako ang gamiton as pakaon sa mga manok. Tungod kay nindot ni siya as extra feeds pod para sa ato ang bahog. So sugdan nato ni siya mga paps sa paghugas ni ining mga lettuce and cabbage kaya para mas hinlo siya. So pinilian na ni siya mga paps, no. Uh, dili pareha sa ano sa akong nakuha nga sagol tanan. So ako pag mismo magpili para kung unsay akong gamiton as pakaon. So una na mga paps isa arrange muna nato na diha and then eh, slice nato ginagmay. So sa una gagamit ko og uh, shredder. So D I Y nga galingan ako, pero as of this time so wala na gid to kay gigamit naman gud ang mismong grinder, kay grinder man to siya mga paps, no. Grinder ako ang gi-modify, ibutangan lang nako og blade sa maong grinder tapos naay balde. So didto nako siya ibutang ang katong mga gulay para ma-mix na. So, so karon wala sa to. So mag uh, mano-mano sa lang ta. Medyo dugay siya mahuman pero at least okay ra man gihapon, no, kay ginagmay-gagmay ra man pud itong pakaon, dili man ta permanente nagapakaon ni ining mga alternative feeds kay lagi uh, dili ta gusto nga atong mga manok is niwang. Okay, so sakto na siguro ni nga pagka-slice mga paps, no, dili kay ingon dako, dili po kay ingon nga pino. So enough ra pod nga matulo nila ang kaniyang mga dahon-dahon niya atong ipang. Pero kung sa inyo ni mga paps, depende ra pod sa inyo ha kung unsaon ninyo pagkapino ba or dako-dako pa. Pero mas nindot gyud to og gi-grind na to ni siya mga paps, no, para mura gyud na gyud bitaw siya powder. So mas dali ra to siya makaon sa ato ang mga manok. But anyways, so pag human na to anang slice mga paps, ato ni siyang i-set aside. Since buntag man ta naghimo ani nga video, buntag man ni nato gina-slice, ato sa ni siya paabuton until hapon and ibabad sa ni nato siya sa tubig para pod uh, pag abot sa hapon is humok na. Okay, so alas tres na sa kahaponon mga paps, and then mao ni ang oras sa atong tigpamahog sa mga manok and sa mga other nga mga buhi nato diri. So nara diri ang katong gipang slice nako ganiha mga paps, no, ako lang na siya gibutang sa gawas, gibabad nako siya sa tubig and uh, goods na ni siya, no, nga humok-humok na pod, sakto na. Okay, so magkuha ta og uh, pollard diri, butang nato sa balde and then uh, sagulan nato og pure feeds. Okay, then finalize na nato kato din natong mga gina-slice ganiha mga paps, atong isagol, i-mix na to, then mao ito yung pakaon karon. Okay, so kay naa naman tay pollard diha og uh, pure feeds na atong nabutang, ato na po dayon ning ibudbud ang kaning uh, lettuce ug cabbage na atong tinadtad ganiha. Unya ato na din siyang i-mix mga paps, and uh, syempre sagulan nato siya tubig para medyo lapot siya gamay, no. And also gisagulan po din nako ni siya og asino para na pod siya kanang lasa bitaw nga something parat-parat kay ganahan magud ang mga manok ana pag medyo nay parat gamay. Okay, so mix na nato mga paps, tarungon pag mix para mahalo tong tanan nga mga feeds nga ato ang gipangbutang ania. So dire na din sa pinaka final part mga paps, ang pagpamahog. So mo ni akong pinakaganahan sa tanan mga paps, ang pagpamahog sa mga manok.
Kana bitong gihukaran na nimo sila dayon manggitapok dayon imo lang din na sila tan-awon ba nga ingana oh. Ah, lami kay sa paminaw mga paps ba. Pero ambot lang pod no nganong nahilig ko aning manok. Sa una oh, dili man ko hilig aning mga manok, pero isa ra gyud ako nabal-an mga paps. Ah, gusto gyud ko magbuhi sa mga mananap, and then mo ni nga natukod na to ning Island Farm Boy nga channel. Maski wala pa tay yuta, maski wala pa tay mga buhi, padayon lang gud gyapon. Pero ate sugod to sa ginagmay mga paps, ingon ana mga na no. Lami kay sa paminaw ba nga may pangmanok, walay problema, kita ani, aw, daghan kay problema gaw. <laughs> Pero padayon lang gyapon, ang ana man gyud ang life no. Basta maningkamot lang gud no, din ubanan sa pagampo, moabot ra gyapon ang time nga makabuot ang tanan. Daghan gyud kaayo gyapon salamat sa inyong suporta ug padayon nga pagtan-aw mga paps. Hinaot di mo mawala gyapon hantod sa hantod. Hmm, unya, so mao na to no. So diri tay pakita po din ako ni sa inyohang pabo mga paps. So ako ra ni silang gipangkulong dire kay kani duha man ni kalaki breeder. Ah, lisod kayo kung iuban ako ni sila sa mga free range kay mga maldito pud ba, mambuli sa mga gagmay bitaw. Ug di lagi nimo bantayan lagi, ah, basta kay pagbalik nimo ana ang imuhang manok nga gamay wa na, patay na bay. So ah, diri pud mga paps, mao gyapon ni sila ang mga layers no, pero pagkakaron wala hinay mga sila mangitlog kay lain man kung timpo one oh one ba. Akong plano ni mga paps is uh, ibaligya gyapon ako ni sila. O siya, sige, mao ra to mga paps, hantod sa sunod na pod no. Salamat kaayo and God bless.